Hello, hello, hello. Another day, another appointment ng aking kasama. May sasamahan ko siya sa kanyang appointment sa Amiri. Kaya ito yung ating outfit for the day. Maghintay na siya sa labas. Ari na ta sa salakyan. Na-traffic ka saglit. Kay sa stoplight man. Ang pango nga ilong daw. Daw palwa ka, bibi. Na-stuck kami sa elevator. Dito na kami sa hospital. Sa loob ng Amiri. Maghintay kami kay doktora. Ang doktora nga perte kailap sa pasyente. <laughs> Diyan may maagi naman diri nga doktor para may pamangkutan. Diba? Was doon kay pila na kami kaadlaw gabalik-balik diri sa imo. Maluoy ka, doktor, doktor, kadiin ka doon. Doktor, wala pa rin yung doktor na hinahanap namin. Mabuti na lang may isang doktor na kilala siya sa isang team niya. Tinawagan, tapos tiningnan na lang doon sa files niya doon sa pinakita lang yung kanyang civil I D. Kasi kailangan niyang malaman yung result ng C T scan niya sa brain. Wala, hindi pa pala nakabalik si doktor. Siguro nasa holiday pa siya. Sana okay ang lahat. Cross finger, okay ang lahat. Nandun siya ngayon, kausap niya yung doktor. Hindi ako napasok doon kasi ano niya yun eh. Personal niya. Hintay lang ako dito. Thanks God. Naghintay kami ng two hours yata. ten o'clock kami pumunta dito. Lagay natin ten thirty. One hour.
Sana ma-okay na yung kanyang ano, C T scan. Sana walang makitang problema. Good news. Okay ang result ng C T scan niya.
Nothing new daw.
Nothing new. Pero kailangan niyang bumalik sa Monday.
Monday afternoon daw.
Tinatawagan niya na ngayon yung ano. Sige. Anytime sa afternoon.
Oo, afternoon. Sige. Nalasing. Nalasing.
Tinatawagan niya yung maniho namin. ten, two, G.
May pala yung mga laki ni doktor lagi.
Ay na lang. Monday after mauli na kita.
Ano tong parot na saba?
Ang parot, di man yung parot good.
Unsa dito?
Special man good good.
Oh. Sabi na ako parot na saba.
Hintay ko yung aming maniho. Nasaan ka na? Hindi na kami galit. Balik ka na dito sa amin. Nandito na tayo sa bahay. Nakarating na tayo. At trabaho muna. Akyat lang ako. Tapos magtrabaho.